Ang pulso ni Marco.
Uy, musta Song? Musta Repa? Musta kayo dyan?
Well, okay lang ako. Ewan ko sa'yo.
Eh, kamusta kayo? Ikaw talaga ha, nilalaglag mo ako.
Eh, I don't know to you.
Eh ako, masasabi ko, kahit na hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral at kahit hindi ako mayaman, hindi ako nakapagtapos.
Hindi. Sabi ko, nakapag-aral ka, di ba sabi ko?
Ang sinasabi ko, hindi ako nakatapos kasi kinailangan ko ng magtrabaho para makatulong sa pamilya eh.
Ay, hindi, ah. Oh. Oh.
Saka mas masarap tumuma eh. Di ba?
<laughs>
Eh sorry, hindi ako nakinig sa nanay ko noon. Kaya kayong mga bata, makikinig kayo. Eh totoo yung sinasabi mo kanina. Ay anong panahon ninyo, hindi ba? Kay kahit talagang bahang-baha ang kalsada, tayo'y napasok noon. Pero ako man, ang maipagmamalaki ko, kahit di ako nakapagtapos ng pag-aaral, eh naturuan ako ng mga magulang ko ng GMRC na sinasabi mo. Di ba? Pag sa loob ng simbahan, eh wala pa naman akong nasapak. Wala akong inaway sa loob ng simbahan. Eh nakita ko sa video, eh nasa loob ng simbahan tapos hindi nakapagpigil, repa. Eh sana pinatapos muna yung misa, saka ka naging dragona. Ay ayan talaga. Ay living proof, ano? Na talagang pare, money can buy class, ano? <laughs> Eh sorry, napa-English ako.
Oh, okay.
Nakita ko lang eh, sinabi.
Okay, tumawa ito. Parang tawang Paquito Diaz ang dating eh, ha?
<laughs>
Nothing more, nothing less.
Ano masasabi mo doon? Talagang di nabibili, no? Ng pera. Kahit gaano kadami yung pera mo.
Kahit na sobrang dami ng pera, hindi mo na...
Kahit sobrang yaman mo, hindi mo talaga mabibili ang class, ano? At ang good manners, ano? Repa. Eh, pero alam nyo, pagbigyan nyo na. Kasi, eh, first time ko naman nakita ang ganyan. Sa simbahan. <laughs> Hindi ba?
<laughs>
Alam mo, pwede ko nang gawa ng listahan, eh.
Sandali, meron ka bang tinutukoy dito?
Eh, bahala na kayo kung sino sa tingin nyo.
Ah, okay.
Eh, ito, gusto ko sabihin, ha.
Ah, kumbaga sa iyo dito, eh, bato-bato?
Bato mo to sa langit, tamaan, ikaw yun.
Hindi, bato-bato sa simbahan.
Ay, sorry. Ay, sorry.
Okay, go.
Sabi ko nga sa inyo, hayaan nyo na, kayo talaga. Hindi naman kayo taga ano ah, hindi naman kayo taga dun sa lugar nila. Doon nga sa lugar nila, eh, okay lang yata sa mga tao na ganun siya. Eh, sanay na sila. Kita mo, paulit-ulit na nanalo, hindi ba?
Ah,
Binoboto, hindi ba? Alam mo, pwede ko nagawa ng listahan eh, yung mga nasungitan yan. Gusto ko kumanta eh, nung nakita ko yung video. Gusto ko kumanta ng ano, yung banal na aso. Santong kabayo.
Anong title? Ah, anong tono nun?
Eh, yung banal na aso. Santong kabayo. Natatawa ako. Hi, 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 hi. Yan, gusto ko yung kantahin. Kaya lang, hindi ako singer eh. Hindi ako singer eh, papasensya na. Ha?
Ah, paano ulit?
Santong kabayo. Oh, kita mo, baliktad. Banal na aso. Santong kabayo. Natatawa ako. Hi, hi. Pero ano yung nga yung sinasabi ko sa'yo, Repa, kanina?
Sigurado ako mananalo pa iyan. Boboto pa rin nila yan. Pati mga kamag-anak niyan, mananalo. Pati yung isang anak niyan, mananalo ulit yan na kongresista dyan sa lugar nila. Kasi fill in the missing blank. Dito sa Pilipinas, maraming... Sabi mo!
Syunga!
Yan! Ay, thank you. Very good. Alam mo, dasal ko, Repa, isa lang eh. Yung mga ganyang uri ng tao, dapat yan tanggalan ng yaman. Tanggalan ng posisyon. Para matuto, mapagkumbaba, kung paano magpakumbaba, hindi ba?
Tigilan na yan.
Paano maging humble.
Sorry, hindi mangyayari yung matanggalan ng yaman.
Eh, bakit?
Ha?
Bakit?
Ha? Paano matatanggalan ng yaman yan eh, di ba?
Negosyo.
Eh... <laughs>
Hindi mangyayari yun.
Ha?
Eh, yun ang sa akin lang. Para kasi, di ba, minsan kasi pag inaalis mo ang yaman at ang posisyon ng tao, natututo sa buhay eh. Natututo maging humble. Natututo magpakumbaba. Tsaka napanood ko pa isang video. Ay, may sinabi, performance. Anong performance may pinagsasabi noon na magaling daw siya? Marami daw siya nagawa. Eh, ano bang nagawa nila? Eh, bukod dun sa ano, nagparami sila ng subdivision, nagparami sila ng mall. Ngayon, meron pa silang ano, water business. Ha? Ang dami, di ba? May, oh, balita ko, meron din daw casino. Ay, hindi ko nasan ba banda yung casino niyan? Pero ako ha, bukod dito sa nakita kong video, nag-iinit ang ulo ko ha, yung water business nila doon sa lugar namin, sa amin, Repa, sa Bulacan. Uy, 4 na araw na ha. 4 days, walang tubig hanggang ngayon. Nag-iigib kami. Tapos yung ikalawang araw, doon lang nagparasyon ng tubig sila. Sila, ito mga ito, yung pag-aari nila.
Eh di tawagan mo ng tawagan.
Mainit na ang ulo ng mga taga doon. Ang sabi nila, di namin boboto yan, gagantihan namin yan sa eleksyon. Kasi pinag-iinit niyo ulo ng mga taga doon sa lugar namin. Mantakin mo, nakita ko, yung mga kagamitan nila sa pag-ayos, doon sa kanilang mamahaling business na patubig, ay hindi high-tech. Sa mahal ng singil ninyo. Bakit ganyan? Tsaka, Repa, matanong ko sa'yo, baka ikaw masagot mo ito, eh, kay matalino.
Hindi, sandali lang ha, sandali lang.
Bakit ba kailangan...
Basta ako wala akong kinalaman <laughs> dyan ha.
Matanong kita, Repa.
Pag pinatawag ka ng ano, ikaw lang ha.
Ay sige, hindi ako natatakot. Ito'y tanong na gusto ko masagot.
Tapang to it's tapang, oh, hindi daw siya natatak.
Bakit ba gusto ko ay siyempre, batang Tondo to it's. Ay bakit masama bang itanong? Ay sa inyo yan, business nyo, ayusin nyo. Ay bago kayo nakikipagtarayan sa simbahan, unahin nyo. Yung mga consumer at customer ninyo nagagalit na ngayon. Hindi lang doon sa lugar namin.
Naku, pag sinabi ko sa iyo kung ano yung nung nakaraan, may nagrereklamo doon kay Tulfo sa ibang lugar naman sa Cavite. Yun din. Baguhin na natin ang pangalan ng business.
Ano na? Ano na?
Crime Water.
<laughs>
Ah, pinag-iinit yung ulo ko.
Huwag mo akong lolokohin.
Apat na araw, pang-apat na araw ngayon, eh, hindi namin alam kung kailan magkakaroon ulit ng tubig, Repa.
Eh di tawagan mo ng tawagan.
Crime water, ah.
Oh, kayo kaya mag-igib. Tapos ito pa, nung wala pang libreng rasyon, alam mo ba, hanggang ngayon, nagbabayad kami. Ang mahal din ng benta ng tubig, ha?
Oo.
Magpapapuno ka ng drum mo, 100. Oh, tapos ang bill sa kuryente, 1,000 piso. Eh wala ka naman swimming pool sa bahay.
Tapos, eh, oo, eh.
Minsan wala pang tao. Ayan kaya ang ayusin nyo kaysa nagsusungit ka dyan, ha, madam?
Bakit ka magwawash ng hand dyan?
Nagwawas ako pero ngayon hindi ako naligo dahil walang tubig. Okay, mabalik tayo dito. May isa pang pinag-iinit ang ulo ko. Bukod dyan sa crime water na iyan, nirereklamo sa Tulfo no nakaraan.
Hmm.
O ito, Repa.
Ano?
Nayayamot ako, napanood ko yung isang video.
Hmm.
Alam mo yung sinasabi niya? Sinasabi niya na yung mga middle class, bakit daw bibigyan ng pabahay? Napanood mo ba iyon?
<laughs>
Ako matanong ko lang ulit. Ito, tanong lang ha.
Ah.
Masama ba magtanong? Kaming mga middle class na over-over sa tax, bakit lagi kami itsupwera para sa mga serbisyo ng gobyerno? Eh di ba parang kami nga nagpapasweldo sa inyo, kaming marami ah.
Hmm.
Kaming middle class ang madami. Iilan lang naman ang mayaman.
Huwag niyo ipalusot yan.
Sino bang marami nagtatrabaho, hindi ba kami?
Iilan ang mayaman pero super yaman, ha?
So ngayon, ang tanong ko, bakit ayaw niyang bigyan ng libreng pabahay kaming mga middle class? Makukumpetensya ba? Kasi mga bumibili ng kanilang pabahay ay middle class. Eh yun ang tanong ko lang naman.
Ang galing talaga mag-isip nitong taong ito.
Ay bakit ganun? Eh pasensya na, Madam Chair ha? Kasi hindi po ano eh.
Parang tama, may katwiran nga ako pagbigyan ko ito ngayon kasi kung hindi baka
Ha?
Tigilan na yan.
ma-stroke to eh.
Pero ang problema ko sa'yo, eh yung sinasabi ko sa'yo, bumubula talaga ang bibig ko.
Baka ma-stroke ito.
Ang dami ko talagang gustong sabihin dito. Tsaka yung bahay na binebenta nila, hindi rin naman afford ng lahat ng middle class. Ilan bang middle class ngayon ang nagre-renta pa rin ng bahay hanggang sa ngayon? Katapos ayaw nyo kaming bigyan ng bahay? Ay bakit? May hirap lang bang may karapatan sa pabahay ng gobyerno?
May bahay, may lupa.
Tama, mali?
Tama po.
Marami pa akong gustong sabihin dito, Repa. Pero gusto ko pagkaharap ko na siya. Saan ko ba pwede puntahan?
Tapang nito, ha?
I discovered 300 squatters.
Saan ko ba pupuntahan yan?
I called MMDA. Tinanggal nila.
Isa na lang, huli na lang bago ako umalis. Para magkaalaman tayo kung sino nagsasabi ng totoo dun sa simbahan.
Basta ako. Basta ako, wala akong kinalaman dito.
Ay Repa, sabi ko sa'yo, yan ang talagang gusto ko sa'yo.
<clears throat> Umuusok ang ilong nito, oh. Kitang-kita ko, oh.
Basta pag ano ha, Repa, ito lang ano ko sa'yo ha.
Grabe. Umuusok ang ilong nito.
Ang gusto ko lang sabihin sa'yo, pag ako'y hinanap dito, ay iba ito.
Sandali, bakit may umuusok sa puwitan mo?
Oo, kasi wala akong ligo, kasi walang tubig.
Okay.
Basta pag hinanap nila ako, sabihin mo!
Ano?
Hindi mo ako kilala. O sige, peace out!